Ako ang nag-slice niyan. Buong manok yan. Hindi mo <laughs> nakita nandito. Buong nakababad. Mas maganda ganyan. Para isang piraso lang. Sige, magbawas na kayo dyan. Isda.
Isda.
Isda muna tayo. Fish, Priya. Tinan mo.
Priya, fish.
Hi mga bay. Kumusta mo tanan diha? Nagyapon mi sa dagat. Wala man abrihi ang gate. Uy, dili man ako mapakita sa inyo ang gate. Ay, ang dagat. Kay sarado man ang gate. To dito kato. Kato dito bay da.
Big daw sa kanya.
Tus tumoy dagat to bay na. Na dagat na din gawas mi sa gate. Nga sarado man nila. Kaya hindi ko maipakita sa inyo. Ginakain na tayo. Meron tayo ditong escabeche isda. Escabeche na isda. Oh, perfect daw sabi ni Sarah. Number one customer. Tapos meron din tayo dito napakaraming fried chicken. Ba Ito ang homemade fried chicken of Inday K.
Yeah.
Tapos, no more. Wala tayo ditong kanin. Ito lang. Ah, sa akin, Sarah. Bakit si Priya lang binigyan mo?
Ano, no?
Oh, sige. <laughs> Ala, who's calling? Why?
Mga palangga ni mama. Kuling, kuling.
Ang tawag ang mga palangga. Why, nak? Uy, nabuing. Gipatyan man.
Na.
Pinatayan man, Sara. Uy. Muntik na kitang minahal.
You go there?
Ngayon ay aminin ko na na sana nga'y tayong dalawa. Mga tanong mo'y iniwasan ko. Kala ang pag-ibig mo'y di totoo. Okay, mangain na tayo, bay. Meron sanang ano dito, bay. May spaghetti pa, bay. Wala na mamansin dito, bay. Kawawa naman yung spaghetti. Meron din tayong white rice dito. Wala na rin mamamansin. Lahat na deliver na. Meron sanang bagong putahe ngayong araw. Naghintay-hintay pa naman kami. Tingnan mo, tingnan mo nangyari.
Baka may makita ka dyan. Sige. Tira-tira eh.
Oo, tingnan mo nangyari. Ay, wala. Hindi na pwede, Sara. Puro taba.
Baka dyan na nilagay lahat ng ano.
Lahat ng basura nila nandito na. Ayan ba yung spare ribs? Eh, wala kita mi binli bisag gamay. Puro laman ni ano. Puro ano taba. Hindi maganda sa katawan, oh. Puro taba na sa buto. Wala talaga iniwan. Ayun, napakasarap sana. Sasabihin nila, namihasa na kayo ha. Mahal-mahal ang spare ribs. Hintay-hintay pa naman yung kawawa naman. Hintay-hintay pa naman, oh.
Okay lang.
Tapos, okay lang ba?
Madami
Kay marami man kaming ulam ba? Ay, yun na lang ang inspirasyon namin, itong ulo ng isda <laughs> na iniskabeche natin. Let's go, labache! Let's eat na, mga bay. Labacheche.
Bakit tago? Okay lang yan.
Pumasok na naman sila.
Sabi naman ni tatay eh, iwanan nyo na akong tatlo, wala na akong paki sa iba. Oh, di ba?
Sabagay.
Mm.
Nandun yung tatlo, di pa nga niya nabawasan.
Okay, so of course, pink ang uniform natin, kaya pink din ang ating sombrero. Siyempre, kakain tayo, kailangan nating respetuhin yung pagkain, baba natin ang ating takip sa ulo. <laughs> Kain na tayo, bay. Nag-pray na ako kanina bago magluto. <laughs>
Sana walang masunog ngayon.
Oo, para mabusog lahat, magkaroon kami ng lakas ng panalakas ng aming pangangatawan.
Ay, sorry po. Sorry po.
Ganyan, bay. Pag magluto ako, bay, bakit nakausap ko yung maniluluto ko, bay? Hindi ko naman <laughs> Kape mo lang. Sana masarap ang resulta, ganyan. Kahit hula-hula lang.
Masarap yung resulta niya.
<laughs> Puro hula lang tong luto ko ba? Akala nyo ba?
Gusto ko pa yung sauce. Sarap.
Yeah, pretty, very nice. Sino nakaangkin ng laman? Ikaw, Sarah?
Ako po.
Wow, sana all. Sinuwerte ka.
Mauna na po kayo.
Sarap. Napakasarap.
Hindi pa masarap yung ulo na ito.
Ang sarap.
Hmm? Masarap yung ulo niya?
Alam. Napakasarap siya.
Yung ulo? Hindi ka tulad ng tilapia. Ayoko ng tilapia.
Tilapia napakalangsa. Hindi naman siya as in langsa, no? Pero, yun talagang ano, di ba?
Diba? Ayoko.
Ayaw mo niya.
Hindi, yung tilapia na ulo.
Yung ulo lang. Mm. Hindi, pagka kasama ka ni tatay, magbili ka ng tilapia, puputol mo na yung nguso. Ito, oh, yun kasi ang malangsa eh. Yung mga nguso, malalangsa kasi yan. <laughs>
Ay, nakatalikod ako sa'yo, kuya.
Come here!
Sorry, sorry.
Kuya! Ay, tuhod ang...
Hello, hello.
Mm. Your table, your hand.
Paano kasi sinabihan siya ng ano, ng amo niya kumain ng mabilis.
Bakit?
Naintindihan sinabi mo?
No rest? No problem, close.
Na ano, magtayo ng alaga niya.
Hala, you know rest? Accent. <laughs> You know accent? In Philippine, buti nga sa'yo.
Ay, ito
In English, you deserve it. <laughs> Binuangan mo ginis Perea Pelme, oh.
Mag-ano na yung alaga niya to sana.
Wala kang pahinga? Kawawa ka naman.
Ano?
You deserve it. <laughs> Ano yung naaawa mo?
Ano?
Ala.
Meron pa doon kung gusto mo.
Oh, <laughs> Tagalog na ni Sarah mo.
Naintindihan naman niya. Naintindihan pa niya.
Reaction mo lang. Bay, magpahilis tayo, bay, kay marami tayong kain dito, bay, oy. Bumili kasi sa tatay dito. Ilan binili? Isang dosena? Hindi ko nabilang kung ilagay.
Ay, oo yata.
Tapos sabi niya, Kay Sarah, tirahan na daw siyang tatlo.
Anim yung nilagay.
Tapos yung iba wala na siyang paki. Oh.
Isang dosena nga. Kaso nilagay ko doon, di ba?
Hindi na yun malalaman kasi nag-inuman naman sila eh. Si nanay, nag-soft siya ngayon? Bawal sa kanya. Buti hindi pinagsabihan ng doktora.
Umiinom man siya. Unti-unti.
Pero never na yung nag-soft drinks, sobrang tagal na, sir. Hindi na siya soft drinks.
Binibigyan ko nga ng 7 Up.
First time ngayon. Sa taas, iniinom naman.
Hindi, doon habang kumakain. Hatian ko nga siya. Hati pa nga kami.
Dito.
Doon sa ano, sa Pintas.
Ay,
Nung marami pa yung 7 Up, nung wala pa si Liit.
Eh. Sabi niya sa akin, wag na wag mo akong bigyan ng soft drinks. Tapos sa'yo nanghihingi, ano yun?
Hindi, dati pa nung ano.
Buti hindi sabihan ng anak niya. Bawal na sa kanya.
Ilan ba yung ano ko? Oo, kay tatay lang ako nakakuha. Ewan ko lang kung binigay niya
Ayun yung isda, kaya isdain ko na lang yun.
Ano yan?
Isda, kinuha mo na, sir?
Saan?
May isa pang ulo eh. Sarap. Mahugas ng ano, mabilisan para bumababa kunti ang mga kinakain. Tapos pahinga na kami ba?
Tulog talaga.
Alas 8. Alas 8 tayo babangon. No come inside ha. 8 o'clock we wake up.
Wala.
Bali, open the door. Open, close, open, close.
Hindi, huwag natin isara mabuti yung pinto, ate. Para at least nangatog ako sa lamig. Binuksan ko ulit yung AC ko.
Binuksan mo na ngayon?
Oo.
Para malamig na pagpasok natin.
Lamig kagabi?
Ang sarap ng tulog ko. Kasi napakalamig na sa akin lahat. Tatlong kumot eh.
Ganun ako kaya sa amin. Kaya,
Pero alam mo, yung kumot na tatlo, Sarah, naramdaman ko na sa paa ko na. Kaya ako nilamig. Andiyan na naman, kumakain pa nga tayo.
Sarah, the long extension wire, where is it?
yeah. One here. I didn't touch.
Where? Which?
Which? Next to the door?
The yellow one, very old.
Yes, yes.
Wait,
I saw next to the door. One here.
It's not there now.
I didn't touch.
Sure?
Yes. There is two wire.
One I take, صح?
Maybe, yes. Ano mo siya matulungan yun?
After you finish, make new tea. No tea, no, it's hot outside.
I make
Cold water, bring outside. There you can make lemon with mint or no? We have the things. Sugar, lemon, and the mint. صح?
Sugar, lemon.
You can.
I will see if the blender is working.
Okay, check after you finish lemon with mint.
And water.
And yes. And I bring pineapple, cut pineapple, huh? One pineapple I bring, cut it, small slices, and bring outside later, okay?
Doon sila magtambay.
Namikat na po ni Priya. Okay, hindi lang pala siya ang inutusan, tayo rin.
Siya kasi mag-isa doon.
Ano? You happy now? You stay there, you will slide also. You go up and then slide, oh, like that.
Doon sila siguro lahat.
So you will not sleepy.
Doon sila lahat.
Maglaro ka rin doon. Sina all water? Gumagana kaya ang blender, Sarah? Lemonade. Order sila ng lemonade. Eh, paano yung pinya? Hindi ka marunong magbalat. Ako din doon.
Paano ba?
Balatan mo lang, tapos sundan mo lang yung mata. Ganyan mo, tanggalin.
Di ba isang ko lang magtanggal ng mata?
Tara, yung mata, ganyan mo lang.
Kasi ikaw ang ganun yung ginagawa mo.
Kasi pa yung mata, pag ganyan talaga, oh.
Sarah, Mary.
No.
Bye.
<laughs> Yambi lang ng simon ni mo, bye ka diya.
Masarap mo. Sabaw? Hati tayo.
Gusto mo ba isda? Sige, kuha. Hati tayo.
Sarah?
Bitbitin mo na dito, sir.
Yung sarsa lang ang gusto ko. Ay, ito yung ulo. Ano ako yung ulo niya?
Yung sabihin, Sarah, lahat ng rice na ano, tapon na natin, pero gaba.
Siyempre, ang dami mo naman kasi niluto.
Hindi ko akalain na ganyan karami eh. Wala kasi yung salmonan. Ay, naisip ko na dalhin ko yung salmonan ko eh.
Masarap yung sauce nila.
Di ba may salmonan dito noon? Bili nga ako ng sardinas na malaki. Tapos gawin kong salmonan dito. Ang hirap eh.
Okay.
Ang takalan ba? Kagaya sa bahay. Kaya matansya mo talaga ang ilam.
Ilan ba ang niluto mo?
Ang ginawa ko kasing ano, takalan yung alam mo yung binibigay ni Ate Lambi sa atin? Ang hawakan at takip. Yun, malaki yata ang laman. Kaya sabi ko, ang dami naman. Ang lakas sumubo ng kanin na ito eh.
Ito, oh, mapunta na naman tayo sa taga-Maniho. Ang butong-buto. Wala.
Punta ka na kasi hindi sila nabigyan niya ngayon. Maragdaya yung naibigay.
Ito, gusto ko yung likod. Kaso walang ulam. Alam mo, kumakain pa lang may meron na agad utos.
Oo. Habang kumakain, may utos na. Makain pa nga eh.
Tapos ano, mamaya na lang mag-utos. Siguro tumatawag sa akin yun, andun yung cellphone ko sa kwarto.
Kaya puntahan dito. Ilan ba ang lemonade na gawin ko? Walang sinasabi. Naku, Sarah, kailangan tawagan siya.
Hindi. Umiinom lang naman si Sheta, si Salim. Siya. Mariam kung nandun. Oo, lima. Sama din na.
5 baso.
Yung maliliit.
Si Kuya, umiinom din ng lemonade.
Hindi anim.
Ubos ang lemon.
Oo, ayos naman tayo.
Naku, ang dami naman natin bitbitin bukas ng gulay.
Hmm?
Lahat bitbitin naman natin.
Oo, ubusin na ubusin lahat ng mga ano dyan para kunti na lang mabitbit natin gulay.
Hindi man maubos. Kasi dinner na mamaya, tapos bukas umaga.
Iwanan na iba tulad ng patatas, sibuyas.
Wag. Wag kundi ang plato sa bahay.
Iwanan na dito yan. Mga
Anong gagawin dito?
Diretso. Ewan ko lang, ganun ginagawa nila Ate Lambe.
Oo, sila. Eh, hindi na naman, ano yan yung nila nanay.
Nakakahiya. Utos-utusan na yun, tapos wala man ang pakonsuelo. Ay, mag-iwan lang ng pagkain.
Hindi natin kasalanan yun. Hindi tayo pwedeng madesisyon, Sarah.
Kaya nga, sila nga. Wala man lang konsiderasyon na panay utos, tapos wala man lang pakonsuelo.
Tanungin mo na. Ay, wala nga sa atin. Sa kanila pa kaya. <laughs>
Wala muna tayo. Kasi isang tirahan natin. Diba?
Tanungin natin si ano, Tuta.
Hindi, masarap nga itong ulo na ito.
Kung si nanay naman, ay, kung nandiyan naman si nanay, kailangan si nanay ang kausapin. Kasi siya ang ano,
Hindi, lagi pa lang.
Basta Latipa ang magsabi.
Basta lahat ng mga dinala natin, iuwi natin ng motor ng mga mozzarella. Kiri. Madaming kiri dyan.
Dati na dito? Baka mag-expire na.
Saka ano, saka Mozzarella, napakaganito kalalaki oh.
Kailan? Na-check mo expiration? Na-check mo expiration? Expire na yung kiri.
Yun yung ano, yun yung wala ako dito yan.
Tagal na tayo hindi nakapunta dito eh.
Kasi dati nung hindi yun ang gamit eh.
Matagal na tayo hindi nakapunta dito sa.
Siguro yan yung ano, yan yung huling punta. Pumunta siya dito December.
Ah, sila lang. Hindi, wala ako.
No, andyan nga yung mga ano, hindi niya tinanggal.
Yung?
Mga bedsheet. Yung ginamit.
Ganun.
Mm.
Inigpit mo.
Oo, lagi ko sa ano, garbage bag. Iuwi na lang, labahan sa bahay.
Ikaw ang maglalaba?
Mm. Ba, sino ba ang maglalaba?
Bakit naman?
Ako naman tagalaba.
Hindi, yung bedsheet nila.
Hindi, sa atin yun.
Ah, yung ginamit ng mga alaga natin?
Mm.
Ay, ganun.
Yung kay nanay lang ang wala. Kay Mariam yata yung nandyan. Mariam saka si ano.
Si Mariuma ba saan nagkwarto doon sa kay Mama Muna?
Oo.
Mabuti naman sumama ang bata na yan.
Ayusin ko pa yun bago umalis.
Para maka relax relax naman siya.
Kasi ano eh, lahat ng gamit nila nasa ibabaw ng bed. Ibabalik ko yung mga yun.
Bukas ang daming gagawin sa araw, ligpitan. Daming trabaho.
Mm.
Pagod tayo pagdating sa bahay. Sana kumain na ng ano o kaya mag-order na lang.
Oo, order na lang.
Nay, pwede mag-order na lang kayo. Ako magbayad. Libre ko kayo.
Ano yan, pag yung taga Manila, baka pag matulog natin.
Pagod sobra. Daming hakutin pag uwi.
Hindi naman ikaw ang mag-ano, yung mga taga Maniho. Lagay mo lang siya sa mga ano, lagayan.
Oo nga. Kahit na ganun, siyempre. Marami pa rin asikasuhin. Tapos pagdating sa bahay, magluluto pa. Nahilo ka na sa biyahe lahat-lahat.
Sabi nga eh, ay ako no choice, ganun talaga. Papapalitan pa yung bedsheet niya, tingnan mo, pag uwi. Pero yung kay nanay, tas kay Maria, hindi ko muna papalitan.
Nak.
Sa linggo na.
Manok, mamaya lang, dinner. Sarap ng isda.
Sarap nga.
Di ba? Hindi naman halata na may manok. <laughs> Manok da.
Anong tubig ang ibibigay ko? Wala silang malamig na tubig.
Wala na sa rep.
Ano, kuripot din naman. Tubig ganun, tapos kaliliit pa.
Dalawa lang?
Tatlo.
Na. Pwede sana tatlo ko yung malaki.
Maliliit.
Eh, tama lang yan yung maliit, Sarah. Pero dagdagan niya kasi maliit. Isang inuman lang.
Ang
Hindi pa tayo kumuha niyan, ha? Kasi may tubig pa tayong dala.
Meron, kinuha si Priya doon.
Si Priya lang kumuha.
Hindi rin ako uminom kasi dito, yung mga tira-tira, ininom ko.
Oo.
Sabi ko ako kumukuha ng tubig. Mineral naman.
Sayang.
Pero kung hindi yan mineral, yung ito ay ayoko.
<laughs> Akala ko hindi kayo bumili kaya ang dami kong binitbit eh.
Iba lasa, te.
Sa 10 yata na bitbit ko. Bigat ng bag ko. Puro mineral water. Ang sarap talaga ng isda na ito. Anong pangalan? Mahal ng isda na ito.
Tubig. Water, hindi ko hindi. Magdala ako ng jug.
Yan, magsikaso muna ba kay papagawa ng lemonade, tsaka ano pa ba yun? Ang daming hugasan. Makain pa lang katulong, may utos nang nakapila. Hindi man lang hindi man lang makakalma sa kinakain.
Ano to, mga Wala tayong
Hindi mo ma-feel masyadong kinakain mo kasi may utos nang nakapila. Kakain lang.
Wala akong buntis niya, no?
Sara, kakakain lang nila tapos manghingi naman ng ano. Saan nila ilalagay? Saan nila ilalagay mga putas, mga juice? Hala, grabe naman ang burp ko. Gaano ba kalaki ang mga stomach nila? Oy, tayo isang kain naman sa dalawa. Tapos ng laban. Okay, thank you mga bye. Thank you for watching. Di man ta makakuan. Thank you so much. SS na kayo mga anakis na ko IK team. Thank you so much and Team Siki. Daghan kayong salamat. Ingon man usab sa akong mga suking tiglantag tigpaminaw. Ginangaraan na diri sa ako Malakaw Kinabuhi. Daghan kayong salamat kaninyong tanan.